Magandang umaga po sa inyong lahat. You're watching BeupTV. Nandito tayo sa Dulangan. Yung mga lansones na pinakita ko sa nakalaan, sa nakaraan kong vlog, marami pa. Nung bumalik ako dito, ito na ako, maraming nalalaglag. Matagal na hindi nakaulan. Nung, nung umulan, nagkabitak-bitak yung mga lansones natin at saka yung iba naging brown now. So kailangan harvestin na natin. So ngayon mag-harvest kami. Kasama ko si Butsoy. O Soy, akyatin na natin, Soy. Siguro dala tayo ng balde doon. Uh, balde doon, Soy. Oh. Mga kuha na, mga sira na. Daw loo na yan, oh. Maraming uh, nasira na, oh. Yan nga eh. Pero ngunit yung iba, mga hindi pa nga, green pa nga yung iba eh. Ewan ko bakit nagkaganito. Saan so yung lalagyan natin? Siguro may may lubid siguro, may taas ng lubid. Ah, ito. Pasyuton lang natin dyan. Kaya lang baka ma- ma-damage. Busin na to, oh. Ito dyan, oh. Mga, ito, ito nangyari, oh. Sa ating uh, bunga ng lansones. Mukhang na nagyayelo yung puno ng lansones. Anong nangyari sa lansones natin? Yun nga. Ubusin lang to. Na-damage yung bunga ng lansones natin. Oh. Subukan natin. Si nanay baka kakain na yan.
Dami ng tulis sa sa dalan, dami na nagbabaligya.
Matamis na. Hindi pa masyado matamis. Samahan mo ako siguro dito, Soy. Ikaw na siguro mauna doon, Soy. Ikaw siguro mauna doon sa taas. Dito sa may kwan, sa may bubong.
Sa bubong ka una, dito ka sa bubong takpan kay ihatag ko sa imong rabad labador, labador imong kanang. Ito. Oh, itong tong nadra higot lang. Na oh, tungtong na soy. Kuha ko ng kutsilyo. Mm. <laughs> Mukhang hindi ako marunong sumaka ah. <laughs> Bantay mo sa tsinelas. Dito tayo sa kabila. Oh. Agay. Ara gani daw ay pagidyaw daw hindi pa ya luto. Gakaluo saya. Paluto-lutoon lang guro. Matamis na siya, matamis. Yung iba parang hindi pa hinog. So kailangan na i-harvest kasi sa panahon siguro, dahil sa panahon, matagal yung uh, init, nung umulan, maslom na ay, mahangin. Oh, dyan oh. Oh, harvest, harvest time na. Ang ating lansones. Mm. Dunot na ya. Marami nang mga bulok oh, ito. Bakit nagkaganito yung bunga? Ito dyan oh. Mabulok na dyan oh. Kaya pala yung iba, kahit hindi pa hinog, kinukuha na eh. Oh.
Kulapit ya katunga na lulok.
Bukan natin. Hangin. Tamis. Matamis dyan.
Baka sa kwanto, sa init. Init at saka biglang ulan. Bakit nagkaganito? Pagkatapos yung mapatay ang puno, no? So, you know? Hindi man sa pag ano, ha? Kaya mapatay sabi. Mukhang ulan dyan, ah. Ito dyan, oh. Dami dyan, oh. Oh. Hmm, dami, oh. Yan. Ah. Nagkaladunot na iniyaman. Nabulok na yung iba. Baka overripe na. Ha, tay? <laughs> Oh, matamis. Yan lang pagod. Agay. Kapoy man ah. Mahirap mag-harvest ah. Si Butsoy na bahala dito bukas sa natira. Bukas mo na busin ng iba, Soy. Oo. Importante lang subong mga harada. Dito sa kabila dyan. Si Butsoy dyan, kunan mo dyan. Maganda yung posisyon ni Butsoy eh. Nagkaka-problema yung lansones natin. Nabubulok. Wow. Oh, dyan oh.
Japan, Japan.
Kita mo dyan. Oh, laki ah. Oh. Hawakan mo, Soy. Dyan. Saan mo ilagay ito dyan? Wala ka ding lagayan dyan eh. Oo. Oo, kunan mo. Hmm. Kunan mo, kunan. Yan.
Sobra guro Diyos bilog na nahulog.
Sobra eh.
Ya.
Hmm, tamis. Yan oh. Hmm. Kain muna tayo. Lola mo, kunan mo dyan oh. Lungkot sa lola mo. Oh. Isa pa isa. Nakaisang balde pa lang tayo. Sarap no pag may tanim ka, oh. Diyan yung soy, lugo na soy, isang cutter. Mm. Sige, banatan natin to, Butsoy. Habang hindi pa nahulog lahat. Mm. Kunin mo dito dyan, dito ka sa itaas. Para makunan mo. Ito yung mga nabubulok, oh. Maraming nabubulok. Kunin na natin to. Hindi pa dapat nito eh. Oh. Baka mahulog ka dyan. Oh. Ano, ito dyan, oh. Oh. Diba, ang dami. Oh, kunan mo kay Butsoy na kuha dyan, oh. Sa likuran mo, yan. Oh, ito dyan, oh. Yan. Yan. <laughs> Daming bunga. Kung hindi lang to na-damage. Hindi ko alam kasi bakit na-damage. Yan, oh. Kain ka da dyan. Maganda pisto mo dyan, ah. Hmm? Harap. Ito dyan matamis dyan, oh. Matamis. Hmm. Harap.
Kunin na natin ito kaysa ma- ma-damage. Bakit nagkagano ito yung puno ng ating uh, lanzones? Asoy. Hmm, tingnan mo si Butsoy. Oh. Yan, dami bunga. Hmm. Why, patunay? Why ito ulan, di umulan doon sa bundok. Subong siguro, basta ulan na eh. O dyan, oh. Diyan. Ano mo dyan? Yan. Okay na to siguro, no? Kunan mo lang dyan, lahat na dyan ang bunga dyan, oh. Yan. Yan. Oh. Kita mo sa kanya dyan. Yan, oh. Kita mo ang magandang bunga dyan sa itaas. Diyan ka, Butsoy. Yan. Hindi, mas maganda doon. Yung sa kabila, hindi na damage. Iwan ko bakit ito yung puno na maraming bunga, ito pa yung na-damage. Nung nakaraan, maganda pa to eh. Nung pag-update uh, ko, yung uh, first video ko. Ngayon, na uh, damage yung iba. So, kailangan harvestin na. Matamis na naman. Okay na siya. Kaya lang mas maganda pa pag matagalan pa sana. Kaya lang wala tayong choice. Kunin na kasi pag tumagal to, walang matitira sa atin. Ewan ko ano nangyari. Matagal na hindi nakaulan, nung umulan, ganito dayon. Ito na yung resulta. So, okay lang, matamis naman eh. Banatan mo na yan, Soy. Kain muna ako, Soy. <laughs> Ikaw dyan, ayaw mo kumain. <laughs> Ano na ay? Oo eh. Oo, mga basura des dalo mo. Si Butsoy na bahala sa na magligpit. <laughs> Lang oh. Mm. <laughs> Luko-luko kasi ah. Binabato tayo Butsoy ah. Hmm, harap. Kain to sawa ka talaga, no? Palitan yung ka. Mm. Diyan oh. Kuha lang tayo dito dyan oh. Mm. Diyan, diyan, diyan. Makabidyo kasi kain na sa kain ah. <laughs> Mm. <laughs> Mm.
Ikaw na.
Baka masama pakiramdam ni nanay.
Ano tama?
Hmm, okay na siguro yan, soy. Kasi po tayo lang buwas. Oh, tama na siguro. Bukas nyo balikan yan. Maglilinis muna tayo dito at saka paba na natin to. Hati-hatian na yun na kwan. Dadala lang ako ng kunti sa... Yan, boss. Ubusan nyo na yan para sa, sa malaglag. Oh, mukhang hindi na mababadbad to dyan ah. <laughs> Ako yung oh, tumali nito ah. Hindi na ako marunong ah. Isoy, kabi isoy. Yan. Oh. Diyan, dyan bababa na. Oh, dyan. Kunin mo. Mm. Yan. Mm. Ito.
Sulod mo tayo.
Ito matamis. Oh. Hawakan ko sa'yo. Baba ka.
Dalang na kal.
Baka mahirapan ka. Yung natira bukas yan kunin. Hapon na kasi. Busog na ako. Mm. Hawakan ko. Mm, sige. <laughs> Galing ni Butsoy ah. <laughs> Magnanakaw to dati. <laughs> Pilag ang lansones na yan. Kape pa kumaslom. <laughs> Baba na tayo. Busog na tayo eh. <laughs> Maraming basura oh. Nabubulok na yung mga puno ng lansones eh. Ay mga puno, <laughs> yung mga bunga ng lansones eh. Oh, ito. Yan, dyan, kunin mo dyan lahat yan. Ayan na, kunan mo. Tapos tatay. Kuhaon na tayo. No, magaslom na. Oo. Oh, ito na. Ito na yung harvest natin, no. Yung iba hindi pa masyadong hinog. Kaya lang pag pinatagalan mo, mabubulok eh. Yan si lolo mo. Yan. Kain daw siya na lansones. <laughs> Si mama mo, si lula mo dyan, oh. <laughs> Lansones country daw. <laughs> O, si mama mo dyan. Namumulot ng basura. <laughs> Ito na yung swimming pool natin. Mukhang ulan yata. So hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. <laughs>